Or no?
The allegations.
I am tired of hearing your voice. Ito yung publiko nagagalit sa inyo eh. Pakinggan niyo ang radyo. Tumigil na nga kayo ng kapapanggap-panggapan niyo, mga artista. Merong mga politiko na alam na alam natin kung anong loopholes nila sa S A L N. Sino na lang gago pwedeng kumuha ng exemption? Basta may kilala ka sa P N P. Anong klase yan? How dare you raise questions to my authority? Still, belligerent attitude we bring to our debate, then all of us should resign immediately because we do not deserve to be senators. Mag-resign na lang tayong lahat. I'm now very, very, very tired of politics. And with all humility and all respect, I will now walk out of this proceeding. Sa mga ganito, sinasagot ako, gusto akong pasagutin ng mga ganitong pagtatanong na maliwanag naman ang mga sagot ay nasa rules of procedure namin o kaya sa Senate rules namin. Ano naman ito?